Hello! Welcome to Senior Filipino YouTube channel. Kamusta po kayo? Ngayon po ay mag-titrim ako ng mga branches ng aking kahoy sa harap ng bahay. Dahil halos umaabot na po sa bubong ng aming bahay yung isang sanga na malaki. So, yun po ang aking puputulin at saka yung mga iba pang mga maliliit na tumutubo. Tamang-tama naman po at masusubukan ko itong aking biniling mga kagamitan sa pagpuputol o pagpuprune ng <clears throat> mga sanga. Alam niyo naman po kasi yung tumatanda eh marami nang sumasakit sa katawan. At ito nga yung aking mga braso, tsaka malaki na po ang inihina ng aking kamay. So pag gumamit ako ng manual na pang prune o pang trim, hindi na po kaya nung kamay kong pisilin yung manual na pang prune. Malaki na po ang inihina ng aking mga kamay. So bumili na lang po ako nitong mga gamit na kailangan ko na mga cordless. O eri po yung kwan, ipapakita ko sa inyo. So bali ito po yung aking gagamitin. Nagamit ko na po ito minsan. Itong ito hacksaw. Yan. At ito naman po yung aking kabibili na pang prune ng mga sanga. Ayan po, kung makikita ninyo, ganyan oh. Ayan. Ganyan. Ganyan oh. Ayan. At ito naman po, eh, parang kwan lang, karaniwan lagari na hindi mo na kailangan yung lakas. Dahil pag pinisil nyo rito, dyan, ayan. Ayan o. Ayan.
Ayan po. So, mga kasenyor, samahan na lang po ninyo ako sa labas at para makapagputol na ng mga sanga na kailangan kong or dapat kong alisin doon sa puno. Eh, sige po at lalabas na ako. Dadaling ko itong aking mga gamit. So subukan ko mga kasenyor itong aking Sawzall kung kayang putulin itong malaking sanga na gusto kong alisin. Hindi kaya mga kasenyor, matagal. So mga kasenyor, sinubukan ko yung aking cordless na Sawzall. Eh hindi kaya. Malaking masyado yung sanga para sa kanya. Kaya itong aking chainsaw na matagal ko naman na rin hindi napapaandar, siguro baka mahigit ng 2 taon o hindi lang. Eh susubukan kong paandarin ngayon at nang ito ang magamit ko kung mapapaandar ko pa. <clears throat> So bali ito yung chainsaw ko mga kasenyor, ayan. Matagal ko na itong nabili, siguro hindi lang 20 years kung ko na itong nabili. O, bihira ko naman gamitin. Ayan. Oh. Kaya susubukan kong paandarin ngayon. Sana naman eh umandar.
Ay, swerte mga kasenyor at umandar. Ilang try ko rin ginawa bago ko napaandar. So tara po at magpuputol na uli ako ng mga sanga ng kahoy. So, susubukan ko itong chainsaw. So ayan, naputol ko. Sandali lang. So mga kasenyor, naputol ko na. Ito naman ngayon ang gagamitin ko ito. At para dun sa maliliit na sanga na puputulin ko. Itong bang mga ganito. Yan, itong mga ganito. Yan o.
Bale. Ayun. Ayan. Mukha ito. Ayan mga kasenyor, ito namang Sawzall ang gagamitin ko. Hindi kayang putulin ng isa kong pang-prune yung mga sangang malalaki. Oh, so ayan mga kasenyor, natapos ko ng putulin itong iligpit pala itong aking mga naputol na mga sanga. So hapon na rin naman. Kaya ililigpit ko na itong aking mga ginamit. Ayan po yung aking mga naputol. Yung iba naman eh <clears throat> nandito sa aking yung malalaki. Andito sa aking garbage bin. Oh, ayan. At yun namang mga dahon eh andi dito. Ayan. Bale, ayan na yung aking puno mga kasenyor. Saka ko na lang uli puputulan siguro yan pagka sakwan siguro sa summer. Yan.
So, mga kasenyor, magliligpit muna ako ng aking mga ginamit.